Okay, subukan natin guys mag-akyat doon sa taas para makita natin yung buong fishing spot natin. Okay? Alright. Oh. Oh my God. Sarap ang exercise. Yan. Ah. Oh. Ang ganda guys. Ayan si Idol Erwin, no? Dang. <laughs> Yun, Saudi na yun. Yung kabilang isla. Saudi na yun. Ayan yung Al Hajri Camp. Sa kabila, Al Hajri Camp.
Shout out kay Teo.
Oy, shout out sa'yo, Toto Teo. Sana next time magkasama na tayo dito ni Papa mo. Okay? Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so na-invite naman po tayo ng isang solid ka tropa natin, si Idol Erwin Biohazard Tagle. Okay, so shout out sa iyo Idol Erwin Biohazard sa pag-invite sa atin. Shout out sa iyo at sa buong family mo. Okay? So, andito tayo ngayon guys ulit sa fishing spot ni Idol Erwin. Dito po siya sa kalagitnaan ng sea line at saka sa inland. So, hindi talaga tayo aabot dun sa inland. Dito tayo sa kalagitnaan lang. So, mga mula sa sea line, mga 16 to 18 kilometers lang yun. Hindi tayo aabot dun. So, ito. Ito na yung idol natin. Uy, <laughs> nakabakoko. Ano yan? Bakoko?
First blood.
Bakoko.
<laughs> Lagay mo na sa loob.
Okay, fish on agad siya, <laughs> idol. Bakoko.
Kala ko malaki kasi sumabit sa kantil.
Okay. <laughs> Okay, so naka-fish on siya agad guys. So tapos na rin kami mag set up at saka nakahagis na rin kami. Dalawang rod lang yung gamit ko. So yung isa po, isda po yung pain natin at saka yung isa hipon. Bilis malobat naman to ng klase ng <laughs> ano to. Okay. So okay, update lang mamaya. Charge muna natin tong Isang ano natin, ilaw. <laughs> Parang mamamatay. <laughs> Okay. So, yun lang. Time check po natin is 10 na ng gabi, around 10:30 na. So, yun na. Yun ang plano. Baitandwait na tayo ngayong gabi hanggang umaga, mga hanggang madaling araw. Tapos casting at saka jigging na tayo. Okay? Uy, sandali lang. Malulobat na. <laughs> Kita-kita mamaya guys. Update lang mamaya, okay? Ay, grabe naman yun. Nakabarakuda agad si Idol. Ay, mga higit isang kilo na.
Hindi mo kayang putulin yan. Aral Pinas yan.
O, mga higit isang kilo na, oh.
Oo.
Ay, grabe yung ngipin niya. Tingnan nyo guys. Yan. <laughs> Muntikan na pala. Oh, kunti lang pala yung ano niya, oh.
Hindi niya basta putulin yan.
Hindi, kunti lang yung ano niya.
Oo.
Nakasabit na sa ano.
Kaso matigas yan. Matigas yan.
<laughs> Pangsigang na guys.
Hindi mo kaya basta.
Ay, grabe. Pangsigang at saka tawag ito.
Oh.
Pangkilaw.
Hindi Hindi lang ako natakot eh.
Ito.
Meron kang pliers, idol.
Ito. Hawakan mo sa may ano.
Sige, sige.
Yung... Okay guys, so susubukan din po natin muna guys mag-casting dun sa unahan gamit po yung banana. Okay. Yan pong banana lure natin. Subukan din kasi active na yung barakuda. Baka makachamba tayo dun guys. Okay.
Ito, linya sa'yo to.
Ay, sige, sige. Kunin muna. Grabe, barakuda ulit guys.
Tingnan siguro. Tingnan mo yung...
Kasi kunin ko muna. Ganun pa rin yung tama nila oh.
Tingnan mo yung ano. Tingnan mo yung... Hindi niya basta maputol yung aking hook.
Oh.
Tapos, pumulupot sa katawan.
Ay. Double action pala. Okay. Ay, grabe naman yan. 3-0 na guys.
4 na.
Ha?
<laughs>
Ah, 4 na pala. Okay guys, oh. Magkakasing size lang, oh. Yan. Wow. Okay guys, so time check po natin is 1:10 ng umaga. At ito pa lang yung nadali ni Idol Biohazard. Ayun. Nakadalawang barakuda na siya guys. Tapos may spotted sweet lips.
Grabe nga ito.
<laughs> Spotted sweet lips.
Spotted.
Yan ang mga huli na <laughs> namin doon nung nakaraan. Puro ganyan yung mga nahuli ko. Yan. Tapos may bakuko din siya.
Dalawang bakoko.
Oy. Ay, 5-0 na pala guys. Ano ba yan? Ayos lang yan.
Mamaya, dadalo tayo ng mamaw.
Yan. <laughs> Hey, panalo na.
Daluhin natin mamaw mamaya. Dadalo
Pumasok na tayo dito sa may sasakyan, sa loob ng sasakyan kasi nga grabe. Malamig na. Whew. So sa mga gusto magbiyahe dito papuntang inland o di kaya kahit dito muna sa kalagitnaan ng Sealine at saka inland, mag ano na talaga kayo guys, mag baon talaga kayo ng mga jacket nyo kasi malamig na. Hindi ko na kinaya eh. <laughs> Pumasok tayo sa sasakyan para at least ano tayo, hindi tayo masyadong matamaan ng ano, ang lamig. So si Idol Biohazard lang yung nandun sa ano, nakabantay sa mga rod niya. Tayo idlip muna kahit konti lang. Mamaya na tayo magbanat sa jigging natin. Okay? So sa ngayon, zero pa rin tayo. <laughs> Si Idol Biohazard naka-anim na ata. Ayos na yan. Okay? Sleep mode muna tayo guys. Hey guys, good morning, good morning. Oh my. Uy, napasarap yung tulog natin guys. Ginising na tayo ni Idol Erwin. Alas 5 na. Ayan na. Oh, sarap. So magjijigging tayo guys. So pero ilipat natin yung ating baitandwait. Baka sakaling makadali pa tayo. Okay. Kape muna pala, kape, kape, kape. Oh. Ang laki ng mga tumatalon guys sa unahan. Pero di natin alam kung ano yun. Baka dolphin <laughs> siguro. Kasi sobrang laki. <laughs> Pero ito guys, magugulat kayo guys ha. Grabe mamaw yung nakuha ni Idol Erwin. Haba ng buntot oh. Bang! Grabe. <laughs> Isa, dua, tatlo, mga apat na <laughs> dangkal. <laughs> Laki. Sarap ng hatak niya siguro. Pero di niyan daw ako guys ginising nung nahuli niya yan. Kasi himbing na daw ng tulog ko. <laughs> Whew.
Okay guys, binamano natin, oh. Buhay na buhay pa yung nura natin. <laughs> Eh, morning, good morning. Kape muna tayo guys. Malamig na po dito ngayon, okay? So sa mga nais pumunta dito mula sa Sealine siguro papunta sa inland na to, malamig na guys. So kailangan nyo ang prepare ng mga jacket nyo na, okay? Kailangan maano-ano tayo, magbaon na ng mga battle gear natin na pang winter na. <laughs> Malamig na. Sarap. Okay, fish on guys. Huh.
Wala, bugyo lang to.
Ha? Bugyo
Wala. Little fish.
ang huli mo? <laughs> Bugyo?
Ulit. Ito,
Ah, balo.
dalawa.
Ay, grabe.
Balo.
Dalawang balo guys. <laughs> Ay, grabe.
Wala na, mapuputol niyo yan ha. Hindi niyo mapuputol.
<laughs> Dalawang balo. Okay, start na po tayo guys ng jigging natin. Doon tayo muna maglagay ng subok sa kabila. Okay.
Meron?
Oh, oh.
Sayang.
Ay!
Ay, idol ah. Eh, dandahan lang.
Oh!
Dandahan lang.
Hindi rin siya gaano.
Dalawa, ano man?
Walo.
Ano man?
Walo.
Ha? Kuda? Hindi. Kubya. Anong ano sa lalim eh? Doon. Ah, remora. Ay, di puta, akala ko kubya. <laughs> Remora pala.
Sayang yun. Sobrang laki.
Puta.
Ito mo ano ko yung ganito. Ito. Tigas-tigas yan, oh. 900, oh. Yun, 90 pounds.
Ha?
90 pounds to.
Sayang naman.
Ito. Yun ang baka kubya.
Ha?
Baka kubya.
Ay, may kasama siya. Hindi ata yun. Hindi ata tunay yun. Hindi.
Hindi, ano yun. Yung ano, ito yun. Puta ng ramura. Sayang yun.
Akala ko kubya, <laughs> di ko remora pala.
Yun. Sa malalim, idol.
Ha?
Sa malalim.
Kaya nga, nasa malayo, di ba? Kala ko guys, nakakubya na tayo. Remora pala.
Remora. Kaso na yun eh.
Ibig sabihin, mayroong mga ano dyan.
Oo. Yung naputol na yun, oh, sayang.
Parang ayoko, baka may pating ba? <laughs> Fish on tayo guys. Alright, one down. Ano kaya to? Ayan na siya. Ay. Ay, talakitok guys. Talakitok. Alright. One down. Nakatalakitok tayo guys. Pre! Talakitok! Oh! Fish on tayo. Nice one. Fish on, fish on.
Ay, di po, tragis siya. Balo parts! <laughs> Animales! Ew! Sus. Balo! <laughs> Okay. Isang trevally, isang balo. Oh. <laughs> Woo! Ha? Na, no? Uy! Uy! Grabing laki, guys! Woo! Double hook up! Woo! Alright! Sweet lips at saka dapat na ay. Ay, di po, charya. Uy, laking sweet lips, pre! Wow! Hipon to? Hipon? Panalo! Okay guys, so grabe. Straight na talaga. Straight na talaga isang linggong mahinang nilalang ako guys. Wala. Nag-umpisa lang yon nung na-unhook yung king natin dun sa may Alcor. Sunod-sunod na. Pagkatapos nun, pumunta kami sa may inland. Ang nakuha ko, dalawang helicopter. <laughs> Ngayon, isang tawag ito, isang spotted trevally na maliit at saka isang balo. Oh my God. Pero buti lang guys yung kasama natin, yung tropa natin, si Idol Erwin Tagle Biohazard. Grabe, harvest siya guys. Tingnan natin yung mga huli niya. Ayan siya. Okay. Shout out sa iyo, Idol. Grabe. Ito, tingnan natin yung mga huli niya. Kahit man lang mamarites na lang tayo. Yun na lang. <laughs> Okay, so i-open natin yung briefcase niya.
Chamba lang yun.
Bang! Ay, grabe naman yan. Yung sweet lips niya pang trip report. Okay, yung sweet lips niya kanina nasa 1.2 idol, no? Oh, tapos yung dapa niya nasa 600 grams din. Tapos yung pagi niya. Grabe, sayang yung pagi guys. Kasi nga ako kanina, tulog lang ako ng tulog. Hindi ko tuloy nakuha ng video yung pagkuha niya yung pagi. Higit 30 minutes daw guys yung laban niya. Sarap sana, no? Hindi natin nakuha ng video. Tapos may mga barakuda siya dyan. Basta, daming kuha niya. Ang sa akin ay ahay. Ito ang tribali ko. <laughs> Pero wag ka. Isang pinggan na to guys. Pag malagyan ko to ng dalawang pirasong kamatis at saka dalawang tabo ng sabaw, wala na. Itip na yung tribali natin. Okay. Right, sarado natin ulit. So guys, hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. Hindi man tayo pinalad pero at least masaya naman tayo kasi nga yung tropa natin nakadali siya. May dalawa siyang pang trip report mamaya. So angat na naman yung puntos niya. May sasabihin sana tayong karugtungan pero wag na lang, baka madali tayo ng iba. <laughs> Wag na lang. <laughs> Okay, bahala na. Siguro sana guys sa sunod ng mga ano niya, makaangat-angat pa. Baka makahabol pa. May 2 months pa naman pa bago matapos yung Angler of the Year na award natin.
Shout out kay Teo.
Oy, shout out sa'yo, Toto Teo. Sana next time magkasama na tayo dito ni Papa mo. Okay? <laughs> Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin sa araw na to. I hope sa sunod natin ng mga fishing adventure, ay bibinasin naman tayo. Hindi lang puro marites na lang tayo. Okay? So hanggang dito lang. Don't forget, spread love and always be happy! Bye!